Bili pala ako pako. Ang mahal ng pako, nagtagpo kami ulit. Ni-steam ko lang ito. Binuhusan ko na mainit na tubig. Gawin ko lang salad. Ano na. Ito na yung pako. Tanggalan ko ng tubig. Tapos, um, lagyan na natin ng mga ano, abubot-abubot. Bawang to. Lagay natin dito. Sibuyas na puti. Um, may ano na tayo. Um, yung pako. Dito sa adobo. Tapos lagyan natin ng saging. Um, yan yung sarsa natin. Um, diba may ano na tayo. Kakaibang ulam. Sa probinsya yan. Pero sa mga restaurant na pako, makikita ko yan ang mahal. Hmm. Sabi ko dati, oh ba yung pako, ginagawa nilang ano, salad. Hmm. Hindi ko siya ginisa. Yung sarsa ng adobo yung ginawa kong ano, dressing. Dressing talaga. Sauce. Hmm. Steam ko lang yung pako. Ano tayo dyan? Hindi na tayo mag-chicken. Yan na lang. Yan na ating pako salad. Hmm. Diba? Hindi muna tayo mag-rice. Hindi parang mabibigat yung ano natin ah. Timbang ah. Guys, kinain na natin ah. Ito na yung pako. Pako salad oh. May isda yung anak ko. Daw, mukhang sarap. Mm. Ang pinagkaiba sa ano, tagigisa. Mas healthy pa to kasi ano, hindi siya nakagisa sa mantika. Nagtagpo kami ulit. Ah, saging. Ito na siya. Yummy.